Alright, what's up mga kamismo? Andito na naman ako. <laughs> Gagawa na naman ng panibagong vlog. Bali, yung araw na ito mga kamismo, ang pag-uusapan natin ay tungkol sa mga ginagawa ng electrician bago dumating sa port. At kapag dumating na sa port mga kamismo, kung ano-ano yung mga ginagawa, kung ano-ano yung mga trouble sa unang araw. Madami ito mga kamismo. Kaya kung interesado ka, stay tuned lang at agad ko sisimulan yan pagkatapos ng maikling intro. Let's go! At ayan na nga mga kamismo, nandyan na ako sa loob ng crane. Bali yan na yung first day namin. Pero bago kami dumating dyan sa port ng Kandla, India mga kamismo, ay nag-inspect na ako ng mga panel board, mga safety devices ng crane, yung langis nito, kung wala bang mga alarma kapag binuksan, at lahat-lahat na ng mga components mga kamismo. Nang sa gayon, kapag kanyang bakbakan ng mga kamismo ay nakasisigurado tayo na nakakondisyon talaga yung mga deck cranes ng barko. Dahil katulad ng nakikita nyo ngayon, timber yung aming kargada, troso. Bali mapapalaban talaga yung mga deck cranes namin. Pagdating na pagdating namin mga kamismo, hinanap na si Elec. Siyempre, ayan, nap- nagpunta na ako kagad para mag-assist. Kailangan kasi mga kamismo ng four hundred forty volt supply para sa kanilang grab. Kaya inassist ko yung mga electrician. Meron silang electrician dito mga kamismo, anim na piraso. Ang matindi doon mga kamismo, yung iba doon walang mga tools na dala. Kaya ang ending pinahiram ko na lang kasi lagi naman akong may bitbit sa aking bulsa. Tsaka binalik naman nila kagad. At ayan mga kamismo, sa unang araw, syempre, pagdating na pagdating ay aayusin na yung crane. Tatanggalin na sa pagkakalashing. Then mobilization na sila, hauling sila ng mga grab, mga wire nila, panel boards, cable pulley, push buttons, at marami pang iba na kailangan nila sa gagawing discharging sa aming barko. At ayan no, may pagkaway pa dun sa operator. <laughs> Friendly ano. Kung mapapansin nyo yung wire na yan mga kamismo, yan yung nakakonect sa grab nila. Tapos hinihila yan manually. Bali may taong hihila niyan, mag-aarya at maghihila. Tapos meron pang isang tao dyan mga kamismo, siya naman yung tagapindot ng push button para sa forward reverse ng motor. At ito yung motor mga kamismo, yung grab nila. Meron itong timbang na four point four tons. Huwag nyo lang kakalimutan mga kamismo, sa mga crane na walang grab yung barko, ay meron niyang selector switch sa mismong panel niya. Merong nakalagay na hook use tsaka grab use. Kapag naka-hook use, ang capacity nito ay thirty tons. Kapag naman naka-grab use, twenty-four tons yung capacity nito. At dahil nga gagamit ng shore grab, kailangan natin ilagay sa grab use yung selector para sa overload protection ng ating mga wires tsaka ng ating motor. Ang karaniwang nagiging problema sa ganitong mga grab mga kamismo, dahil nga walang grab yung barko namin at itong shore grab yung gamit, ay nagkakaroon ng low insulation dahil siguro kapag hindi ito ginagamit ay nakatambak lang ito sa isang lugar kung saan ito ay nababasa, naaarawan. Kaya nagkakaroon ng moisture yung mismong motor nito sa loob. Kung kaya, once na itinap ito sa grab circuit breaker mga kamismo, ay nagkakaroon ng low insulation katulad ng nakita nyo doon sa pinakita kong video. Kung napansin nyo, yung meter ay pabago-bago, nagpa-fluctuate. Dahil every time na ginagamit yung mga grab ay tumataas ito. Nagkakaroon ng low insulation. Pero sa katagalan mga kamismo ay na- nawala din dahil siguro nag-init yung motor na tuyo din yung moisture. Pero mga ilang oras yung lumipas, nagkaroon ulit ng low insulation na nag-steady. Kaya ang ginawa ko ay nag-megger test ako, pina-off ko isa-isa yung mga crane, tapos nag-inspect ako. At napag-alaman ko mga kamismo na merong nasugatan na wire. Naipit siguro yon ng shore grab habang nagdi-discharging ng mga troso. Hindi lang isang beses nangyari yon mga kamismo, dahil sa pangalawang araw nangyari din yon. Pero sinabihan ko lang yung mga electrician na merong isang shore grab na may problema. Kaya i-check nila agad dahil baka mag-trip pa yung circuit breaker, baka magkaroon ng shortage, ganyan. O kaya naman ay baka may makuryente kasi yung pagka-cable pulling nila ay manual lang ginagawa kasi walang roller yung mga jib namin. Naglagay lang sila ng isang roller sa taas tapos hinihila lang to ng tao. Kaya delikado pa rin. Kaya lang ganun yung procedure nila mga kamismo. At ito pala yung status ng aming hagdan. Ginawan talaga yan mga kamismo ng mga nagloading na operator para may madaanan dito sa may second deck. Dahil punong-puno nga ng troso yung barko namin, yung sa may upper deck ay punong-puno ng troso yun. Hindi ka talaga makakadaan. Kaya yung daan namin ay sa taas, sa second deck o kaya naman sa third deck. Tapos nagkaroon ulit ng trouble. Nasa uno ako dyan mga kamismo na crane. Ayan. Tingnan natin yung procedure nila. Ayan yung nilagay nilang cable puller. Tapos sa ibaba niyan mga kamismo ay merong taong tagahila at saka taga-area ng wire. Nang sa gayon ay hindi ito masyadong tisado pagka ano, tsaka nalalaro-laro. Tapos ito yung status ng aming machine room. Gusto nyo bang marinig? Ito iparinig ko sa inyo.
Oo, di ba mga kamismo, sobrang ingay. Nakakabingi yan mga kamismo at nakakatakot din sa loob. Kaya kapag ka papasok sa loob, kailangan maingat. Tsaka alam nyo yung gagawin nyo kagad. Hindi yung pupunta kayo dyan ay hindi nyo pa alam kung ano yung gagawin ninyo. Bali ako, pumunta ako dyan dahil may trouble nga yung, yung crane namin. Nag-i-stop siya bigla kapag ka ginagamit mga ilang minuto lang. Tapos mag-i-stop na siya. Yun pala yung problema nito. Nakalimutan nilang buksan yung louver ng cooler para sa hydraulic oil. Kaya pina-stop ko lang yung operation dito mga kamismo, tapos in-inspect ko kung ano yung problema. At napag-alaman ko nga nakasarado, kaya binuksan ko lang. Sobrang init na nga yung machine room nung pagpasok ko. Kaya reminders lang sa mga kaibigan natin sa kubyerta na huwag kakalimutan na buksan yung mga louver, lalong-lalo na sa uno at tres. Yun kasi yung common ng mga louver na merong lock. Kasi nakaharap ito sa harapan ng barko mga kamismo. Kaya kapag underway yung barko, may possibility ito na mabasa yung loob. Kaya sinasara ito, kaya may lock. Hindi katulad ng ibang crane na automatic na nagko-close at nag-o-open once na pinapaandar yung motor ng cooler. Kaya napaka-importante talaga mga kamismo na pagsampa nyo ng barko ay basahin nyo talaga yung manual para aware kayo sa mga equipment ng barko, kung ano yung mga kailangan gawin, paano ito gamitin, paano ito i-maintenance. Dahil kahit para-parehas lang na barko yung sinasakyan natin, ay iba't iba pa rin yung mga brand ng mga crane ng nasa barko. At iba-iba din yung procedure. Kung kaya huwag tayong masyadong magpakumpiyansa. Lagi niyong tatandaan na knowledge is power. Ayan si kuya mga kamismo, yung tagahila at saka taga area ng ano, ng wire. Hirap ng trabaho niya ni kuya mga kamismo. Bibirahin niya tapos i-area. Eh, non-stop pa naman yung operation na yan. <laughs> Mga eight hours or siguro palitan sila nung tagapindot ng button para nakakapagpahinga pa rin yung isa. Yung iba pang trouble ko dito mga kamismo is yung limit switch. Minsan kailangan nating i-adjust talaga yan. Pero lagi nyong tatandaan yung pag-a-adjust ay merong sukat yan mga kamismo. Maging maingat lang, huwag kayong mag-a-adjust ng labis. Dahil pagmumulan ito ng malaking problema kapag ka nagkamali kayo ng adjust, kayo talaga yung mapuputukan. Kaya lagi nyong tatandaan, magpaalam kayo palagi kapag ka mag-a-adjust kayo ng mga limit switches. Para aware sila kapitan, sila chief engineer. Para just in case na magkaroon ng problema ay safe ka. Mas okay pa nga kung meron kayong black and white. Nang sa gayon ay walang hugas kamay. Pero kung sure ball ka naman sa gagawin mo, safe ka naman dyan. Basta aralin mo lang talaga ng maigi.
Yung kung paano mag-adjust, kung ano yung mga minimum tsaka maximum. Medyo nakakatakot lang talaga mag-adjust lalo na kapag ka hindi ka sigurado sa iyong ginagawa. Pero kapag nasanay ka na dyan mga kamismo ay sisiw na lang yan sa'yo. At pagkatapos ng isang araw na yan mga kamismo, kinabukasan, second day, third day, naging smooth na yung operation ng aming mga deck crane. Wala nang masyadong mga trouble tsaka mga alarms. Bali, nag-assist na lang ako nung third day nung kinailangan na ng, ano, ng power supply na four forty para sa welding machine nung magre-repair ng mga na-damage ng mga shore grab na to. <laughs> Normal yan mga kamismo, may madadamage at madadamage talaga dahil lalaki kasi ng mga troso na yan. Siyempre, wala namang perpektong ano, operator. At bago matapos yung video na to mga kamismo, ay mag-shoutout lang ako. Shoutout sa'yo, Sir Alnomo. Happy viewing sa'yo, sir. And God bless. Thank you sa support. At syempre sa mga kamismo natin dyan na walang sawang sumubaybay sa mga video na ina-upload ko dito. Salamat sa pag-appreciate ng aking mga obra. So paano ba yan mga kamismo? Hanggang dito na lang. Hanggang sa muli. Bye-bye!
Yan. Tapos assist lang muna ako dito sa Indiano kasi naghahanap siya ng four hundred forty volts na supply. Bibigyan ko lang siya. Yan. Bit-bit niya yung kanyang mahiwagang welding machine. Okay.